Dito po mga ka-viewers sa aking video, mapapansin niyo dyan na dikit-dikit po yung ano, yung mga saging. Yung mga suwi po ng saging, kung tawagin po yan sa amin, yung mga maliliit na yan. Ngayon nga mga ka-viewers, ang gagawin po natin dyan ay tatagkalan po natin. Babawasan kumbaga po natin mga ka-viewers. Kasi kung sino po nakapanood mga ka-viewers ng aking video na ako'y nagtutukod ng saging, dito lang po yan mga ka-viewers. Hindi po yan maglalayo dito sa aking taniman ng mga talong at saka mga sili mga ka-viewers. Dito lang po yan sa garden ko mga ka-viewers. Ngayon, paki-comment na lang po mga ka-viewers kung napadaan ulit ito sa inyo, kung sino man yung nakapanood. Para makapagpa-thank you naman ako mga ka-viewers doon sa tao na nakapanood nung una. Ayun nga pala mga ka-viewers, sisimulan na po natin ang pagtatagkal po ng suwi sa puno ng saging na ito mga ka-viewers. Pansin nyo dito mga ka-viewers na malago na rin yung damo dito mga ka-viewers. Dahil nga hindi tayo makapagtabas mga ka-viewers, samahan pa ng busy tayo dito sa trabaho, kaya hindi na natin maasikaso yung ating paglilinis dito sa ating taniman. Kaya napakadamo na po mga ka-viewers. Ngayon mga ka-viewers, nakikita nyo ba ako dyan? Na ito lang po ako mga ka-viewers. Sisimulan na po natin ang pagtatagkal ng suwi. Ayan, dito sa puno ng ano. Ayan. Tagkalin natin to. Ah, tigas mga ka-viewers. Yun. Pagkatapos po natin tagkalin mga ka-viewers, tabunan po natin para po may tibay yung puno mga ka-viewers. Para kung sakaling dumating ang sakuna, ay napakatibay mga ka-viewers ng ating saging. Ngayon naman po mga ka-viewers, tagkalin natin tong isa. Ayan.
Hindi nyo matatanong mga ka-viewers, marami na po akong na-harvest dito sa puno na ito. Nung una po mga ka-viewers, ay dalawa lang po itong puno na ito na aking pinagkukuhaan ng bunga. Pero ngayon po, dahil nga masipag tayong magtanim mga ka-viewers, dumami na po yung ating sagingan dito. Yan. Tapos yung mga maliliit na ito mga ka-viewers, tagkalin na rin natin ito. Hindi natin kailangan palakihin ito. Hindi natin yan. Tabunan natin. Pagod tayo mga ka-viewers. Ayan po, makita nyo dyan mga ka-viewers, nabawasan na po yung ano, mga suwi. Ayan. Wala na pong ano, masyadong suwi. Tinira po natin mga ka-viewers na suwi, yan po naman yung pabubungahin naman natin. Para kung sakali pong na-harvest na po itong ano ito, itong malaki na ito mga ka-viewers, itong nanay, meron pa pong susunod mga ka-viewers. Na sa tingin po natin ay ano, ah, pwede pong maging ah, pwede pong maging magulang, kumbaga po mga ka-viewers. At saka po mga ka-viewers, ito po ay yung mga maliliit na tinira ko. Kung sakali po mga ka-viewers ay may pagtataniman po uli ako na lupa mga ka-viewers, kukunin ko na lang po dito para para kung ano po mga ka-viewers, mas lalo pong lumuwag-luwag mga ka-viewers dito. Gawa ng masyadong sikip na po sila dito kung mapapansin nyo. Ayan mga ka-viewers. Kaya kung sakaling meron tayong pagtataniman mga ka-viewers, iba-vlog ko po uli ito mga ka-viewers para makita ninyo. Ayan nga pala, magandang hapon po uli sa inyong lahat mga ka-viewers. At kung natuwa kayo sa video kong ito mga ka-viewers, baka pipiding pakishare na lang po nitong video na ito para marami pa pong makapanood ng mga kababayan natin. So ayun, napatingin ako dun sa butiki mga ka-viewers, kala ko ahas na. So ayun mga pala mga ka-viewers, shout out nga pala dyan sa sa mga silent viewers ko. Ayun, shout out kay Idol Roldan.